Hi mga mare ko, for today's video nga, ay samahan nyo kaming pumunta ng Tagaytay. Paano itong si Habi? Gusto daw niya umakyat ng Tagaytay at magpalamig-lamig doon. Kaya ayan, gumora na kami agad. Kasama rin pala namin itong napakabibo at napakulit naming baby. Lagi nga pala yan tumitingin sa labas dahil gustong gusto daw niya makakita ng mga motor. Kaya ayan, hinayaan ko lang siyang tumingin sa labas. Habang nasa biyahe nga pala kami, naisipan muna naming dumaan sa Acienda Outlet Mall sa may Silang Cavite. Habang itong baby namin, masayang nanonood lang ng paborito niyang palabas. Dito na rin nga pala kami sa Acienda Mall. Kinat ko na guys yung video dahil napakahaba ng biyahe namin na yan. Nang makarating na nga kami, ayan, nag-iikot-ikot lang muna kami, titingin lang ng mga sale. Actually guys, napakaraming sale dito tuwing Sabado at Linggo. Kaya yung mga gustong mamasyal at gustong makatipid, ayan, pumunta kayo dito. Dahil marami silang mga sale, may mga twenty percent off, thirty percent off, at meron pang mga fifty percent off. Diba guys, sobrang sulit. Kaya yung mga gustong mamasyal dyan at gustong makamura, punta na kayo dito guys. Located lang to sa may Silang Cavite. Habang nag-iikot-ikot nga pala kami, nakita naman itong asawa ko yung Levi's. Actually guys, gustong gusto niya kasi talaga bumili ng mga Levi's na pantalon. Habang nagtitingin-tingin nga pala si Habi ng paborito niyang pantalon dyan, ito namang baby ko nakikipaglaro sa mga staff doon. Marunong na talaga makipagkulitan ng baby ko.
Oo, oh, oh, no, no, stand up. Mm. Juancho, where's Papa, be?
Habang inaantay nga namin si Mami, umupo muna kami dahil nakakapagod nga maglakad ng maglakad. At itong baby namin nagutom na rin, kaya pinadede ko muna siya. After nga niya magdede, ayan, naglakad na naman siya na naglakad.
Halika na! Juancho! Juancho!
After nga namin maglakad-lakad, naisipan muna namin kumain dito sa Lizel's Restaurant dahil napakasarap daw ng mga pagkain nila dito.
Let's go.
Nang makaupo na nga kami, naisipan ko muna tong videohan tong lugar nila dahil napakaganda ng ambience at syempre napakalamig rin. After nga namin kumain dyan, nagpalamig muna kami sa labas. Grabe guys, sobrang lamig dito sa Tagaytay. Napakaganda talaga dito guys. Habang ito namang baby ko, tuwang-tuwa sa lamig ng Tagaytay. Ayan guys, oh, napakakulit niya talaga dyan. Lakad siya ng lakad.
Wancho!
After nga namin mag-enjoy sa Tagaytay, umuwi na rin kami agad. So yun lang. Okay, bye!